Ayun mga gawiks, ang masayang morning sa lahat dyan. Sa umagang ito ngayon mga gawiks, isang masayang buhay sa lahat dyan, saan man tayo naroon, no? Saan mang sulok ng daigdig. At tayo ay nandito sa ating garden ngayon sa umagang ito dahil tayo ay mag-harvest ng ating mga hinog na papaya, no? Ayan, hinog sa puno. So harvestin na natin yan ngayon mga gawiks para hindi na yan masira o mabulok. So yan mga gawiks, abangan natin. Mag-slice tayo mga gawiks at i-share natin sa ating mga co-workers. Ang isang piraso ay slice natin. So ayan. So ayan mga gawiks, kumuha tayo ng ating tungtungan, no, para maabot natin yung ating haharbisin na hinog na papaya. At dito nga din sa mga yan, maliliit na papaya mga gawiks, may hinog na rin. Nung nakaraang araw mga gawiks, may hinog dito, dalawang piraso at may nanghingi, kaya yun ay ating naibigay, no. Hindi lang natin na videohan, pero ito mga gawiks, so nahihinog na dahil sa matagal na rin ito. Yan. So ito yung talagang inaabangan natin mga gawiks na ating pagpipitas. So yung ating puno ng talong mga gawiks, ayan, namulaklak at may mga nakalaylay na bunga. So yan. So may mga ma-harvest tayo na mga bunga ng talong. Pero ngayon ang harvestin natin ay yung hinog na papaya. So saan tayo pupwesto mga gawiks? Abutin natin kung kaya nating abutin dito, no. So yan, mag-iingat, mag-iingat. So ayan, ito muna ang unang malaki. So yan mga gawiks, harvest, harvest. Pitas, pitas. So medyo lumaylay ay tumagilid yung puno mga gawiks dahil ito ay malaki, no. Ayan. Wow. So ilagay natin sa ating paglalagyan. So yan mga gawiks, ang laki. So kunin natin to mga gawiks, yung iba pa, no. Ayan. So ito medyo maliit, dalawa. So ayan mga gawiks. So yung isa pa nating puno ng patola na hindi pa nagbunga, antayin natin to mga gawiks kung magbubunga yan. Yan. So wala tayong tinitigil na oras o panahon sa ating mga bakanting oras dito mga gawiks. Tayo ay nag-garden-garden dito para meron tayong ma-harvest. So ito mga gawiks, medyo maliit pero kakaiba dahil sa ayan, nahati. Ayun mga gawiks.
Nati oh. Pero hinog na rin. Pero hindi siya sira mga gawiks. Ayan na. So yan. So ito mga gawiks ay ating ihiwalay. Dahil ito ay slice natin at i-share natin sa ating co-workers. So maring yan lang muna ang tatlo mga gawiks. Antayin pa natin yung kasunod. So ayan, pahinugin pa natin yan mga gawiks, no. Sa sunod na araw na naman yan. Pagkalipas ng mga 5 araw, harvest na naman yan. So yung ating talong ay lumalaki na mga gawiks, no. Ayan. Ito, apat ang bunga. So ayan yung ating talong dito sa ating plastic galon lang na naitanim, no. Ayan. So may mga bunga na sila mga gawiks. So ito mga gawiks, ang ating slicing ngayon. Yan, slicing natin to. May hinanda tayo dito mga gawiks na para ready for slice. Ayan. Yung ginawa nating sangkalan. So ayan na mga gawiks, slice na natin to, no. Ayan. So hatiin natin to kung ilan ang pwedeng hati nito mga gawiks. So medyo may katigasan ng kunti dahil sa hindi pa talaga siya sobrang hinog. So ito ang kagandahan mga gawiks, no, malutong. Ayan. So ito ay ating ipatikim. Yun mga gawiks. Ayan. So yan, apat na piraso lang mga gawiks yung ating nati. Pero itong isa mga gawiks, ganun din. I-share na rin natin to. Yan, hatiin na rin to. Yan. So ito ay i-plastic muna natin to mga gawiks, no. Plastic natin. Plastic natin yan. Plastic natin dahil yan nga ay ating ipamigay. Patikim natin mga gawiks dahil sa halos araw-araw nakikita <laughs> nila yung puno na may mga hinog na papaya, kaya sila ay nag-aabang kung mabibigyan makatikim ng hinog ng papaya. So yan, plastic natin to.
So yan ay ating isi-share lang. Pero yung isang malaki mga gawiks, yan yung ay para sa ating mga busing. So yan. So ilagay ko lang dito muna mga gawiks. Yan ay naka-plastic naman. Susunod ito namang isa. Yan, tingnan natin to. Slicein din natin to. So pamigay din natin to mga gawiks. Yan, medyo maliit kaya siyempre eh, yan, share share lang. So ayan. So apat na piraso din to. Ipa-plastic din to natin mga gawiks. At siyempre maya maya ay share na natin to. So ayan, kuha pa tayong plastic mga gawiks, mga tatlong piraso dahil may isa pa. Yan. So ngayon ay isi-share na natin.
Ayos ah.
Ayan, eto. Ayan, share share lang, tikim-tikim. Ayan, <laughs> bigyan natin una mga gawiks. So ngayon ito namang mga medyo maliit. Yan. So hanap tayo ng kung sino pa ang bigyan natin nito. So mamaya mga gawiks ay isi-share ko na lang to. Ako na mismo ang pupunta doon sa kanila sa ating pagbibigyan. O maya-maya lang. Wala pa namang araw mga gawiks, kaya hayaan ko lang muna yan dito. Yan. So ayan ay ating ipatikim lang. So yun. Ayan. So naka-plastic naman yan at okay naman yan. Ibibigay natin yan mamaya. At siyempre itong malaki mga gawiks. Iyang malaki na yan ay ihatid natin sa ating busing doon sa taas. So yan yung ating mga talbos. Kaya yan mga gawiks, isi-share ko lang yan. Iniwan natin dyan. So hanggang dito na lang muna at mamaya doon naman tayo sa patula mga gawiks. Yung ating patulahan doon na maraming bunga ay harbisin na rin natin yung patula natin. Ayun mga gawiks, sa masayang hapon ulit. At kaninang umaga mga gawiks, tayo nga ay nag-harvest ng papaya at ngayon naman ay patula mga gawiks dahil sa may bibigyan tayo, no. So ito yung ating mga bunga ng patula dito mga gawiks ay ating pitasin na dahil sa sayang pagka tumanda na ito mga gawiks. So yan. So ito ay pangatlong bisis na natin na nakapitas dito. Itong area na to, pangatlo na to mga gawiks. Yan ang ating pitasin. Wow. So ito yung kapaki-pakinabang kapag tayo'y nagtanim-tanim. So ito ay isa lang at mayroon pa doon, pangalawa, tayo'y magpitas dito. So ito ay ating itabi muna dyan. Dito na naman tayo mga gawiks. Ayan. So ito pwede na to mga gawiks.
Kasi ito ay may bibigyan tayo. Ayan, batang bata. So tabi natin. At ngayon ay akyat tayo sa bubong at tayo'y maghanap doon dahil sa mayroon pa doon. Yan lang ang ating mga kapaki-pakinabang, tanim-tanim sa kapaligiran mga gawiks, no. Ito ay alisin natin sa kanyang supot. Ito ay protection. Protection to mga gawiks sa insekto, no. Yan. Yan, maghanap pa tayo doon sa bubong mga gawiks, sa taas, no. Doon sa may bubong dyan, akyat tayo. Mayroon tayo doong nakita na pwede pa nating pitasin. So dito tayo dadaan. Ayan nga ang ating daan dito. Ayan. So ito pa, pangatlo. So pangatlong pitas. Pangatlo, tamang-tama, batang-bata. So may pang-apat pa mga gawiks. Dahil sa mas masarap ang paggulay ng patola kapag ka medyo bata pa. So ito ay hindi muna. Pagkalipas ng 2 araw, yan mga gawiks ay pwede na nating pitasin. So ito. Ayan. So ito yung ating ginawa na proteksyon sa insekto. Yun. So pang-apat. So pang-apat to mga gawiks, no. Yan. So ito ay handa natin dahil sa mayroon tayo ditong nakita na pwede natin itong ilagay, no. Mayroon dito mga gawiks na maliit. Sana yun. So pag nakita natin yun, lalaylay yun mga gawiks. Ito. Ayan. So ilagay natin to kapag lumaylay na to mga gawiks. Ayan. Ayun na nga. May nalaglag na bunga ng mangga doon. Narinig natin mga gawiks. So itabi lang natin to dito. So yung apat yung ating na harvest ngayon mga gawiks. Apat na patola at mayroon tayong pinatanda dito, no. Pang seedlings. Ayan, ito. Pang seedlings to mga gawiks. Yan. Ang laki. <laughs> So yan, ang laki na niya mga gawiks, no. Ayan, sinlaki na ng hita yan pagka natuyo, pag naging brown. So dito ay mayroon pa tayo ditong nakita kanina. Mayroon pa tayong nakita dyan. So yun lang ang ating na-harvest, apat na piraso mga gawiks. At yan ay, ito ay bibigay lang natin.
So, bababa tayo. Ayan. Yes, yahoo! Mayroon na naman tayong sariwang gulay. So, yan, tamang-tama. Miswa, sardinas ang katapat niyan. So, ano? So, yan mga gawiks. Ito ay bigay natin sa ating kasama sa buhay. Ayan, kasama sa works. <laughs> Thank you daw. May isa pa mamaya. May isa pa tayong pagbigyan. So, ayan mga gawiks, isa sa ating pagbigyan din ng patola. Ayan, pili ka na lang. Oh, yan. So, yan ang pili niya mga gawiks at lutuin daw mamaya. <laughs> Oh, sige, bye bye. Shout out. <laughs> Shout out daw mga gawiks at itong isa ay natira. Ayan, may isa pa tayong natira na pwede nating magulay. So, yan ay maaring uwi na lang natin sa bahay mga gawiks. Dahil sa kailangan din natin magdala ng gulay sa bahay at ito yung sa atin na natira. So yun lang at bye bye, yahoo!